Today's regional collaboration is especially important for developing countries like ours, as we propose an ambitious eighty-seven percent increase in government investments in the aviation and airport sectors.
Kapin sa three hundred ka mga international and national delegates ang nitambong sa ika singkwenta y nuwebe nga Directors General of Civil Aviation Conference nga gipahigayon dinhi sa Dusit Thani Mactan sa dakbayan sa Lapu-Lapu karong Lunes, Oktubre katorse. Ang maong kalihukan nagtinguha sa pagtuki sa mga mahinungdanong isyu kalabot sa aviation sector sama sa sustainability, resilience ug inclusivity nga kapuslan sa umaabot. Gituki atol sa keynote address sa Secretary sa Department of Transportation, Jaime Bautista, kung asa nila gigahin ang eighty-seven percent nga government investment alang sa aviation ug airport industry sa atong nasod.
Uh, napakarami nating investments sa aviation sector, no? Uh, especially mga airports, no? Uh, we have completed since uh, June twenty twenty-two, no? More than uh, fifty airports have been uh, improved, no? Uh, also kasama din diyan yung mga ginagastos ng private sector, no? Uh, yung uh, privatization, uh, the improvements that will be brought about by the privatization.
Misaysay si Captain Manuel Antonio Tamayo, Director General sa Civil Aviation Authority of the Philippines, sa importansya sa paghatag og prioridad sa epekto sa air transport sa klima. Mihisgot sab siya sa Sustainable Aviation Fuel Program, ang proseso sa paggamit og alternative fuels itandi sa fossil fuel-based aviation fuel nga makadaot sa kalikupan.
So we have to make use of what we have. Uh, kaya nga kailangan magtanim tayo ng relevant na mga puno na pagkukunan natin ng S A F. Wala tayo. Other countries, they have uh, oil. Tayo, wala, di ba? Ang gusto nga natin worldwide, internationally, i-reduce yung dependence natin sa fossil fuels kasi yan ang nagko-cause ng environmental ano natin, eh, yung climate change natin, di ba?
Ikaupat na kini nga higayon nga ang Pilipinas nagsilbing host sa D G C A International Conference. Kining panagtapok tak-upan sa Biyernes, Oktubre labing-walo, kung asa moduso ang D G C A og mga action items pagsulbad sa mga isyu nga giatubang karon sa aviation industry.
Uh, of course, uh, pag-uusapan niya yung safety is always uh, a major uh, topic for discussion, no? Yung sustainability, titingnan natin uh, what are the practices that will uh, allow us to uh, contribute to reduction of nung carbon emission, no? Uh, mga best practices in the industry, no? Yung uh, isa pa sa mga areas na pag-uusapan diyan is yung capacity building, no?
Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.